Huwag naman sana bata pa ang mga anak. Matinding ikinagulat at kinabigla ng madla. Nausap-usapan at tila hindi pa rin natapos ang nangyari sa buhay ng sikat na aktor na kung saan nga kamakailan lang ay talagang tila masaya ito kasama ang asawa nito. Kasunod ang tagumpay na natatamasa lalo na sa kanilang pelikula, ngunit tila nagbago ang ihip ng hangin para sa aktor dahil rin sa usap-usapan. Kaya naman, kahit siya ay mukhang malusog at bata pa, hindi naman maiiwasan ang mga usap-usapan ngayon dahil ang isa sa pinakamahalaga nga na bahagi ng kanyang pelikula dahil nga siya ay naggumanap na nasawi na. Ibinenta naman ang ginamit na kabaong sa pelikula na kanyang pinagbibidahan. Kaya para sa ilan hindi ito maganda na biro dahil parang nandait na dikit na ito sa kanya. Ayon sa madla, kung aktor lang siguro ang tatanungin baka isagot, baka sabihin ng aktor na huwag naman sana maging totoo. Dahil bata pa ang kanyang mga anak, ang anak nila na actors na si Marian Rivera. Tila sa nangyari sa kanya ginamit na parang siya na talaga ng paalam. Samantala, may nagsabi naman ilan sa mga tao na walang masama dito kaya nagbiro na mismo ang aktor at sinabi na tila komportable naman daw ito. Hindi naman maitatanggi ang tagumpay ng pelikula na natatamasa na natumbasan ng pelikula ni Kathryn at Alden na dating ang nangunguna sa pelikula sa bansa. Kaya naman ayon sa madla, buhay pa rin ang tambalan nila dahil kumita ito ng halos isang bilyon. Pero may ilan na hindi natuwa rito. Ano ang masasabi mo rito at ano ang masasabi mo sa kanya? Please follow my TikTok account for more.